Let's go. So, andito tayo sa Sariaya, Quezon. Ah, uh, taping kami ngayon ng lolong. So, dito ilalagay yung buhaya. Nya! <laughs> Dito niya tatawagin si Dakila. Dakila! Tara, let's go mga kabangis. Let's go mga kabangis. So, yun. Puyat pa tayo ngayon. Antok-antok pa. Galing tayo sa ano, yun, may langgam pa. Galing tayo sa ano, sa biyahe. Ah, galing tayo ng Manila. Tapos, nag-sideline muna ako kagabi. Kaya eto, taping uli. Let's go. <laughs> Let's go mga kabangis. Let's go. Yeah. Yari. Let's go. Bukas taping uli. Sa ano naman. Abangan nyo ako. Batang Riles. Batang Riles ako bukas. Let's go.